Kaya, huwag kang mumula hanggang hindi ko sinasabi, ha? May rason. Sa pasyente na to, ha? May init. Positive, may sakit doktor. Sakit doktor po ito. No? So, positive po. Talaga meron sa sakit doktor, no? Hindi ko pa po dinidinan. Masakit, tama? Sa pasyente po yan. Hindi po sa kanya, no? O, tingnan nyo, dalawang daliri. Papel lang po ito, ha? Hindi ito matigas para masaktan siya. So, oh, daliri. Masakit? Hindi ko po dinidinan, no? Ito po yung dalawang suntok. Kanina pa nandito, eh. Daliri lang po. Wala po tayong kunik na pamatigas para masaktan siya, no? Tama? Masakit? Oh. Positive, no? Ito po. Kasi, kung matigas yan, ayun po. Hindi ko po dinidiinan, no? Ito po yung bumabarang. Dalawa. Ayun, positive po. Ayan na, hindi ko po dinidiinan, no? Dinidikit ko lang. Masakit, tama? Oh. Yan po. Positive po, no? Halo yung sakit. Sa sakit doktor, ulitin ko. Positive na meron siyang sakit sa doktor. Pero yun nga sabi ko, kung sa doktor siya, matagal na siyang may halo. Tingnan nyo. Tingnan nyo, ah. Oh. Nagre-reaction yung mukha. Hindi ko pinipiga. Yan lang po. Nakadikit. Tama ate? Siya nakakaramdam eh. Ha? Eh. Yan po. Ito po yung dalawang sundok sa spirit. Ayan po. Tingnan niyo po. Ba, maluwag oh. Ito po yung barang. Nasaktan. Satura repo tayo nito peraro. Tas pistinalaman na rin, Jesus dalam dayos. Kung sino man gumagambala kay pangalan.
Mirasol.
Mirasol, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ano sabi sa das camera daw is about hallelujah ba? Ela, aw. Fuh! Tatanggalin mo nilagay mo doon, ha? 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 Papatayin niyo to? Sagot! Papatayin niyo to? Ha? Pahirapan kita. Ha? Niyum niyum, Diyos Diyos. Fuh! Ano? Tatanggalin niyo nilagay niyo doon. Sagot! Paktum! Fuh! Tatanggalin na. Tatanggalin na. Opo. Kailan niyo papatayin to? Ha? Ah, hindi mo alam. Bakit niyo binote? Bakit niyo binote? Bakit niyo binote? Gusto itong sumagot na maayos. Bakit niyo binote? Bakit? Ha? Bakit binote? Bakit binote? Gagaling to. Ha? Sagot! Gagaling. Ha? Ha? Oh, bakit nagkakaganyan yan? Ha? Pahirapan kita. Tama? Mangkukulam ang babarang. Sagot!
Sagot! Mangkukulam na mambabarang! Sagot! Ha? Ha? Pahirapan kita! Ay! Ha? Ha? Babaklasin yung nilagay niyo dito, ha? Ha? Isum! Puh! Ha? Tanggalin mo, ha? Ha? Huwag mo papatayin, ha? Binabayaran ba sa ito? Pinagawa? O sino nagpagawa? Gusto ko malaman pangalan. Sino nagpagawa? Ha? Ano? Di mo alam. Magkano binayad? Gusto ko malaman. Magkano binayad? Ah, malaki oh. Magkano? Tatanggalin niyo to, ha? Narinig ko, narinig. Tatanggalin niyo, ha? Ha? Magkano binayad? Anong pangalan mo? Gusto ko nandito ka ba sa Manila? Saan kang probinsya? Saan? Saan? Saan ka probinsya? Saan? Hindi ako natatakot sa inyo. Ha? Ah, saan ka probinsya? Saan yung probinsya mo? Probinsya tinatanong ko sa'yo. Saan? Saan? Saan probinsya mo? Ah, pahirapan kita lalo. Ah, sa probinsya mo? Ah. Taga? Taga saan? Taga saan ka? Taga saan? Ilang taon ka na pala? Ilang taon ka na? Matanda na? Ha? Matanda ka na? Ha? Ah, Isus sa Malili. Isus sa Maliwag. Puh! Sige, dalawang kamay sa ulo. Baklas, baklas.
Naririnig mo? Naririnig?
Dalawang kamay. Susunod ka, ha?
Naririnig daw. Naririnig?
Ha? Susunod ka ito, nahuli natin.
Diyan.
Ayan po. Hindi ako natatakot sa kanya kahit malakas ka.
Diyan.
Malakas ka ba?
Diyan.
Malakas ka? Ba't mo pinaiinit yung ulo ko kanina? Ba't pinasasakit mo? Alam mo nandito ako? Alam mo nandito ako?
Diyan. Naririnig daw tayo.
Gagaling to, ha? Gagaling to, ha? Kailan gagaling to? Gusto ko malaman. Kailan?
Ngayon po, ngayon po.
Ngayon. Tanggalin niyo yung nilagay, ha?
Opo, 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 opo,
Tanggalin niyo, ha? Tatanggalin niyo nilagay. Saan mo nilagay to?
sa bote po niya nilagay.
Gusto ko malaman.
Sa bote.
Hindi ko po alam kung saan nilagay.
Nasaan? Nasaan?
Hindi ko po alam.
Nasaan yung bote?
Nasa bahay lang po nila.
Basagin mo yung bote, ha?
Opo, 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 opo,
Ha? May magbabagong kailangan dito, ha? Ha? Hindi ako natatakot sa'yo. Babae, lalaki. Gusto ko malaman.
opo, babae po.
Hindi ba?
Babae, ilang taon ka na?
Opo.
Ilang taon? Ilang taon?
Bata po.
Bata ka pa. Ilang taon ka na?
Opo.
Ilang taon?
45 po.
Ilang taon na to?
Opo.
Ilang taon na siya?
Ilan sa taon na si mama mo? Rap, ilan taon na mama mo?
47.
45 ang gumawa sa kanya.
Huwag niyo patayin to, ha? Huwag niyo patayin, ha?
Opo, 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 opo,
Pag ito namatay, patay ka rin. Ha? Kilala mo ako? Kilala mo ako?
opo.
O, ano pangalan ko? Sige nga. Kilala mo ako? Kilala mo ako manggagamot? Ha?
Aray ko, hindi ko kita kilala.
Pero alam mo manggagamot ako.
Opo, opo, opo.
Ha? Ha? Sige pa, tanggalin mo yung sa tiyan. Sa tiyan, tanggalin mo. Tanggalin mo yung sa tiyan. Ano ginamit mo? Katilang itim manika. Katilang itim?
Kanina po.
Katilang?
Opo.
May manika ako nakikita. Ano nilagay mo sa tiyan niyan? Gusto ko malaman. Ah, ano nilagay mo sa tiyan niyan?
Tubig po.
Tubig. Ano pa?
Yan lang po naman po. Wala niyo.
May mga bukol ako nakikita. Ano yung bukol? Anong bukol? Ah.
Bato-bato lang po yun.
Bato-bato.
Opo, yan po
Tama ba? Tignan mo. Doon sa nakikita sa ano, mga nilagay. Tubig, tubig. Mga ano yung tubig. Tama? Papatayin niyo ito eh. Tama?
Opo,
Ha? Oo, ayun. Oh, pag namatay ito, patay ka rin. Ha? Ha? Tanggalin niyo sa pagkabote ito, ha? Ha? Paano mo siya nilagay sa garapon? Paano?
opo, ganyan.
Magkano? Ulitin ko na lang, magkano binayad para patayin ito? Magkano nga? 10,000? Ha?
Oo, 50 po.
Ayun, no?
Ito.
Opo.
Hindi niya kilala. Babae ba yung nagpagawa? Sagot.
Opo, babae. Opo, hindi ko po siya kilala.
Bata pa ba? Bata? Ay, hindi niya kilala.
Opo.
Kaya pala papatay niya. Bakit daw? Ingit galit.
Galit po siya.
Galit sa kanya.
Galit po siya.
Galit sa kanya?
Opo.
Hmm. Papatay talaga. Ikaw nagpadala ng sundo? Ikaw? Ikaw?
Hindi po, hindi po ako.
Dalawa nakita ko. Huwag mo kong anuin.
Opo, opo.
Ah, ikaw nagpadala ng sundo? O, sino mas malakas sa atin ngayon?
Pare ko.
Sino mas malakas? Ah, sino mas malakas?
Kayo, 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 kayo po.
Ha? Sino mas malakas sa atin?
Kayo po.
Hindi ako, ang Diyos, ha? Ha?
Opo, opo, opo.
Kaya mo ang Diyos? Hindi ka ng tawad dito. Hindi yung pamilya, oh. Gusto mo kausapin tayo? Huwag na. Gusto mo kausapin? Huwag na. Ang ano na lang, gumaling siya, ha? Gagaling to, ha?
Opo, gagaling po siya.
Gagaling.
Opo, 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 mamaya po.
Kailan? Mamaya. Magbabago findings na ito, ha?
Opo, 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 mamaya po, mamaya po, mamaya.
Ha? Makaka-recover to, ha? Basagin mo yung bote, ha? Ha? Kailan? Kailan yan babasagin? Kailan? Hindi ba pwede ngayon? Hindi ba pwede ngayon basagin yung bote?
Opo, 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 ayan na po, babasag na po.
Ha? O, sige, basagin mo. Pabasag natin yung bote.
O, paano yan? Hindi kayo natatakot sa Diyos? Sa ginagawa niyo? Dumadami pa kayo ngayon. O, paano yan? Ibabalik ko lahat sa inyo ginawa ko dito, ha? Ha? Hanggang mamatay ka. Ha? Papatay kita. Paano yun? Ay, hindi. Papatay kita. Hindi ako natatakot sa inyo. May grupo ka? May grupo ka? Wala. Papatayin kita kahit may grupo ka. Ah, paano yan? May mga anak ka maiiwan. Ah, patayin ko na to. Laban tayo, sir. Pinatay ko to.
Baka maingay po.
Ha?
Baka wag po masyado maingay kasi pinupuntahan tayo ng
Ah, ah, kaya. Ah, tanggalin mo pa. Konti na lang. Panginoon kong Jesus, aking amang dakila, humingi ako sa inyong basbas na patayin po ang gumagambala kay
Mirasol.
Saan yung Patrice? Lakmay? Pangalan nito? Rose. Pangalan nito.
Rose.
Ate Rose, galit sa katawan. Ay, tubig. Tubig. Sa atin.
Tubig daw.
Alam mo yung mga sinabi mo?
Ito may asin. Ito na lang daw kahit lalagyan niya na lang ng asin.
Tubig ko na.
Ay, tubig na.
Sige, pabukas nga yung asin. Nilalagyan ng asin din yung tubig. Lalagyan niya pa yan.
Ay, lalagyan pa. Nainom na.
Sige. Hindi, lalagyan niya naman yan.
Lalagyan pala asin. Nakainom na.
Pwede naman dadasalan yan.
Nakainom na.
Nainom.
Ha?
Nainom. Okay lang ba?
Okay lang.
Nainom siya?
Nainya kayo siya.
Oo.
Okay. Tanungin niyo siya kung alam niyo yung sinabi niya. Kasi kung
Ito yung asin dyan.
Ito po asin. Asin.
konti lang, akin na. Tanungin niyo kung alam niyo yung sinabi niya. Kasi kung siya yun, sasabihin niya ako yun. Ilan taon ka na pala?
Okay.
Layo, 45 yung binabanggit.
45.
Sige, sige. Hello guys, good morning sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa may hospital. Sa may Chinese, hindi ko na sasabihin yung pangalan ng hospital pala. Meron tayong gagamutin dito. At ito, tayo sa loob. Mamaya na lang ulit, update ko kayo.